Hello?
Iba talaga ang kinikilos ng lalaking to. Ha? Ba't hindi ka maghanap ng kaedad mo?
Babe naman.
Manahimik ka, lalaki ka, ha? Kaya pala kada buwan, ang dami ng perang pumapasok sa account mo. Thank you, babe, ah. Ang ganda, ang ganda doon.
Oo, ngayon nga lang tayo nakapunta doon eh.
Sana next time ulit doon ulit.
Sige, sige, sige.
Eh nga pala, nagtataka lang ako, babe. Bakit hindi mo pa rin ako pinapakilala sa family mo?
Di ba sinabi ko na sa'yo na wala na akong pamilya? Ipinakilala na nga kita sa mga pinsan ko at tita ko eh. Okay na yun.
Eh, ba't sabi nung pinsan mo, may mami ka pa daw?
Niloloko ka lang ng mga yun, babe. Huwag mo nang intindihin yung mga sinasabi nila. Hello? Ano? Anong ginagawa mo dyan? Sige, sige, pupunta na ako dyan.
Oh, sino yan, babe?
Ah, wala, babe. May pupuntahan lang ako dun sa bahay, ah. Dyan ka lang.
Oh, sige, bilisan mo ha.
Oh, babe.
Iba talaga ang kinikilos ng lalaking to. Ha?
Anong ginagawa mo dito? Tsaka kailan ka pa bumalik?
Simon, anak, miss na miss na kita. Tignan mo, oh. Ito, oh. Ipasalubong ako sa'yo.
Babe, sino siya? Ba't binibigyan ka niya ng mga gamit? Huwag mo sabihin,
Babe, hayaan mo magpaliwanag.
hindi mo na kailangan magpaliwanag. Kaya pala naman napakagalante mo. May sugar mommy ka naman palang hinuhut-hutan.
Ano? Anong sugar mommy? Magdahan-dahan ka ng pananalita mo, iha.
At bakit? Alam mo bang may girlfriend na tong lalaking sinusustentuhan mo? Ba't hindi ka maghanap ng kaedad mo?
Babe naman.
Manahimik ka, lalaki ka, ha? Kaya pala kada buwan, ang dami ng perang pumapasok sa account mo. Ito pala ang dahilan?
Aba, Ineng, baka mapahiya ka niya sa mga sinasabi mo.
Ikaw ang mahiya. Ang tanda-tanda mo na, pumapatol ka pa sa bata.
Aba, sumosobra ka na.
Ano ba? Tama na, ma. Tama na, babe. Nakakahiya na sa kapitbahay, oh.
Sadyang Teka, Ma? Ano ibig mo sabihin?
Ayan. Dada ka kasi ng dada. Hindi mo muna itanong ng maayos kung sino ba talaga ako. Simon, ganyang klase ng babae ang gusto mo? Walang galang? Ha?
Tita, pasensya na po. Eh. Hindi ko naman po alam.
Pwede ba, ma? Huwag mo ngang husgahan si Nelly. Tsaka, ano bang ginagawa mo dito? Doon ka na lang sa kabit mo.
Anak, kadarating ko lang. Itinatabi mo na ako agad.
Anak? Eh, di ba hindi mo na ako anak simula nung iniwan mo ako?
Anak, di ba, alam mo naman, ang papa mo ang unang nagloko. Kung hindi dahil sa Tito J mo, wala ako ngayon sa kinatatayuan ko.
Ang sabihin mo, mukha kang pera, kaya iniwan mo kami ni Papa.
Sumosobra kang bata ka. Ina mo pa rin ako. Hindi naman ako nagkulang sa'yo, ah.
Hindi nga ba? Wala akong pakialam sa mga perang pinapadala mo. Yung mga pera pinapadala mo, ayun, nandun sa account ko. Okay na?
Anak, binibrainwash ka na rin naman ng papa mo?
Papa? Matagal nang wala si Papa, ma. Ano? Hindi mo alam. Nagmamangmaangan ka na naman, ma.
Hindi ko talaga alam. Pasensya ka na, wala talaga akong alam. Wala na pala siya.
Wala nang magagawa yung sorry mo, ma. Ang mabuti pa, umalis ka na lang dito.
Babe, hindi mo dapat ginaganyan si tita. Nanay mo pa rin siya.
Matagal na yung hindi nagpakain na sa akin simula nung iniwan niya kami. Kaya, para saan pa para magpakanak ako dyan?
Kahit pa. Babe, nag-iisa mo yung nanay. Mag-usap kayo ng maayos ni tita. Pag hindi kayo nag-usap ng maayos, walang mangyayari sa relasyon nyo. Tsaka babe, swerte ka nga, may ganyan ka nanay. Kahit anong nangyari sa past nyo, pinupuntahan ka pa din. Mahal ka pa din ni tita. Kaya babe, huwag kang maging ganyan sa nanay mo. Hindi habang buhay nandyan yung magulang. Tsaka mahal na mahal ka ni tita. Mahal na mahal ka namin.
Anak, pasensya ka na.
Patawarin mo ako sa lahat ng nangyari nung nakaraan. Kaya ko namang ipaliwanag sa iyo ang lahat eh. Pero mahal na mahal talaga kita.
Sorry po, ma, sa lahat po na nasabi ko. Handa po akong makinig, ma, sa lahat po ng sasabihin mo.
Salamat, anak. Pwede ba mayakap kita?